Please welcome Attorney Harry Roque!
I love Cebu! Bago ko magsimula, meron akong tanong sa inyo. Kayo ba'y binayaran para makapiling namin ngayong gabi? Kayo ba'y nagbebenta na inyong lagda dyan sa P I na yan? Sabi ng mga ilan dyan sa Malacanang, laos na raw ang mga Duterte. Totoo ba yan? Sabi ng mga ilan dyan, kaya raw nila pabagsakin ang V P Sara Duterte. Totoo ba yan? At sabi ng iba dyan, mananalo daw ang Tambaluslos kung hindi presidente, prime minister. At sabi ng iba dyan, dahil kailangan daw natin ng Tambaluslos, kinakailangan baguhin ang saligang batas. Tama ba yan o hindi? Mga kaibigan, ngayong pong araw nito ay ikadalawamput limang araw ng Pebrero. Araw kung kailan ginuginita natin ang paghimaksikan ng mga ordinaryong mamamayang Pilipino sa EDSA. Nanguna rin po mga Cebuano sa labang ito, nanindigan para sa demokrasya at para sa kalayaan. Huwag mo natin kakalimutan ang ating kasaysayan. Ang unang-unang gagawin ng mga nais magpasasa sa posisyon para magpayaman, para manatili sa
Learn to grow your money. Simple na with GStocks.
initiative na ito na P I talaga. Hindi ko nasasabihin ko anong P I dahil ito ay prayer rally. Bahala na si P R R D mamaya. Kaya po nila sinimula ng P I dahil nais nilang maulit muli ang madilim na kasaysayan, isang gobyernong nagpapasay, nagpapayaman, isang gobyerno nagpapasasa sa kapangyarihan. Papayag ba tayo? Cebu, maninindigan ba kayo? Mga kaibigan, marami rin akong naririnig na kami daw na tumitindig dito sa entablado laban sa P I na yan. Sabik lang makabalik sa kapangyarihan. Unang-una, hindi po namin kasalanan na naluklok ng thirty-two milyong Pilipino bilang Vice Presidente ang Inday Sara Duterte.
Hindi po namin kasalanan na nanatiling ang tiwala ng taong bayan sa mga Duterte. Pero isipin natin kung bakit, para maintindihan ng tabaluslos kung paano namahal ang pamilyang Duterte sa Pilipinas. Unang-una, wala pong kasinungalingan. Wala pong magarbong pangako. Ilan lang ang binitawang salita. Krimen, pagkain, trabaho. Wala na pong iba pang pangako. Nagawa ba yon o hindi? Nagawa ba yon? Pero pinakaimportante, meron pong isang salita. Kapag sinabing, I hate drugs, I will not take drugs. Masasabi ba nila yan? Kayo ha? Huwag kayo magpupulburon! Masama yan! Pag kayo nagpulburon, pabale-baletong ang desisyon nyo para sa bayan. Anong nangyari? Isang taon pa lang ang nakakalipas. Ang sabi ng isa, hindi ko kinakailangan ng charter change para umunlad ang Pilipinas. Isang taon pa lang ang nakakalipas, ano na naman ang sinabi niya nung nakalipas na linggo lamang? Kailangan natin ng charter change. Pulburon o hindi? Anong sabi niya nung nakalipas? Ang China ang pinakaimportante nating kaibigan. Ano ngayon ang sabi niya? Ang China ay binubuli tayo. Pulburon o hindi? Ang sabi niya nung nakalipas, si Vic Rodriguez ang pinagkakatiwalaan ko bilang executive secretary. Dalawang buwan pa lamang, nawala na ang Vic Rodriguez. Pulburon o hindi? Magtataka ba sila kung bakit hinahanap-hanap ngayon ang Presidente Rodrigo Roa Duterte dahil siya merong isang salita? So mga minamahal kong Cebuano, sino ngayon ang pinakamahal na presidente ng Republika ng Pilipinas? Hindi ko kayo naririnig! At sino ngayon ang susunod na presidente, hindi Prime Minister ng Pilipinas?
Ang pagmamahal po ng tao, hindi nakukuha sa gimmick. Ang pagmamahal ng tao, hindi sa pagmumudmod ng bigas na galing din naman sa taong bayan, linagyan pa ng pangit nilang mga muka. Mas masarap po yung bigas na walang pangit ng mga muka dahil hindi namin kinakailangan ng imahe ng tambaluslos sa kakainin namin bigas. Ang kailangan namin, yung pinangakong twenty pesos sa kada kilong bigas at hindi ang pinamumudmod na bigas na may muka ng tambaluslos. Sa'yo na yan. Lamunin mo yan. Pero prayer rally ito, ano ba kayo? Nakalimutan ko na na prayer rally ito. Sorry po ha. Pwede bang tayo magdasal? Tayo po tayo lahat at tayo po'y magdasal. Panginoon, maraming salamat po sa pagkakataon na kami po'y nakapagtipon-tipon para itaguyod po ang aming saligang batas. Nakasaad po sa saligang batas na kayo ang aming tanging Panginoon at sa inyo po kami nagtitiwala. Pinagdadasal po namin ang aming bansang Pilipinas, ang napakagandang bansa na sa kanyang humi at ganda, ang mga dayuhan ay nahalina. Pinagdadasal po namin ang mga nagugutom, ang mga biktima ng karahasan, ang mga biktima ng bengador na gobyerno na ngayon po ay nakaupo sa Malacanang. Patawarin niyo po kaming nagpabudol ng isang leader kapag binigyan ng pangalawang pagkakataon, gagamitin ng Panginoon ang pagkakataon na yan, linisin ang kanilang mga pangalan. Hindi nangyari. Nangako ng twenty pesos sa kilo na bigas na ngayon po ay malapit na maging sesenta pesos kada kilo. Pinagdadasal po namin ang mga naghihirap na mga Pilipino, ang mga nagugutom na mga Pilipino dahil sa mga pangako na wala pong katuparan. Bigyan mo kami ng pag-asa and bless us, our Lord, knowing that you will not forsake us. We pray for our President. May he be filled with your Holy Spirit. We know that there is nothing hopeless in your name. We pray for a miracle. We pray that he be enlightened. We pray that he be liberated from the clutches of those whom we did not give any popular mandate to, but are now leading this country.
We pray above all that we restore unity and faith in our government. Dahil alam naman po namin na ang gusto niyo pong mangyari, ang mga gutom, mabigyan ng pagkain, ang mga walang damit, mabigyan ng damit, ang walang tahanan, magkaroon ng tahanan. We love you, Lord, and we ask you, please bless the Philippines. Bless our president. Give him enlightenment and the strength to break away from the forces of evil. We pray for the Dutertes. We pray for the former president who now stands as a symbol of unity of this country. And we pray for the beacon of hope that you gave us in the person of Vice President Sara Duterte. Protect her from all evil, especially from the plottings of the Tambaluslos of our land. All this we pray in the name of Jesus Christ, our Savior. Amen. God bless you, Cebu! God bless you, Philippines!
Attorney Harry Roque!
Atong pakpakan.